Ang sukatan ng karunungan ay isang espesyal na abilidad na makapagbabago sa resulta ng bawat digmaan. Kailangan mong palaging maging mas matalino pa kaysa sa mga taong gumagamit sayo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang napaglalangan nang sa kanya'y lumilinlang, sumumpa ng katapatan at sumunod sa utos sa pag-aakalang para sa bayan ang pinaglalaban nila. Ngunit nang masumpungang sa kaaway pala siya naglilingkod, lalo pang naging mas mapangahas bilang espiya at walang takot na sinuong ang panganib na dala ng digmaan. Maihatid lang ang mga impormasyong magiging daan sa maagang pagbawi ng kalayaan. Ang kwento ng Special Agent na si Corporal Magdalena Leones, ang natatanging Pilipinang tumanggap ng World War II US Silver Star Award. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Magdalena Estoesta Leones sa totoong buhay ay mas nakilala rin ng lahat bilang si Maggie. Siya ay isinilang noong ika-19 ng Agosto taong 1920, tubo sa bayan ng Lubuagan sa Kalinga. Si Magdalena ay nagmula sa relihiyosong pamilya kung saan ang kanyang tatay na si Juan Leones ay isang kilalang misyonero sa buong rehiyon ng Cordillera. Buwan ng Disyembre taong 1941, nang ang malaking hukbo ng mga Hapones ay nagsimulang maglandingan sa mga baybayin ng Pilipinas. Ang mga lumapag sa norte ay mabilis na nasakop ang mga dinaraanan hanggang sa ang hukbo ni Colonel John Horan na silang dumidepensa sa bayan ng Baguio ay mabilis na paatras dahil sa dominanteng puwersa ng mga Hapones. Ang kanyang hukbo ay umatras patungong Kalinga at mas pinili nilang magkuta sa bayan ng Lubuagan kung saan naman ang mission house ng pamilya nina Magdalena ang ginawa nilang himpilan. Sa pagdating na ito ng hukbong Pilipino at Amerikano, nagsimula ang kasaysayan ni Magdalena. Naging interpreter siya sa pagitan ng mga salitang English, Tagalog at Ilocano para sa mas mabilis na komunikasyon ng mga lokal at hukbo ni Colonel Horan. Pinangunahan din ni Magdalena ang panggagamot sa mga sugatang sundalo ng Allied Forces. Buwan ng Mayo taong 1942, nang bumagsak ang Bataan at Corregidor, lahat ng puwersa na nagtanggol sa bayan natin ay inutusang sumuko ng maramihan sa pinakamalapit na commander ng mga kalaban. Sina Colonel Horan at